Umabot na po sa mahigit 370 ang bilang ng mga naitatalang nawawalang mangingisda na pumalaot sa Davao Oriental noong kasagsagan ng Bagyong Pablo. 14 na ang nakitang patay habang mahigit 40 na ang na-rescue.
Makikipagtulungan na ang US Navy sa paghahanap sa mga nawawala. Makibalita tayo kay Jennifer Solis ng GMA Gensan. Jennifer.
Mark, Maki, nadagdagan ang bilang ng mga nawawalang mangingisda mula sa GenSan at Sarangani. Sa pinakahuling tala ng Task Force Maritime Search and Rescue Operation, umabot na sa 372 ang bilang ng mga mangingisdang pinaghahanap. Sila yung mga pumalaot noong kasagsagan ng Bagyong Pablo noong nakaraang linggo. Nadagdagan din ang bilang ng mga nawawalang fishing vessels. Mula sa 30, 47 ng bangkang pangisda ang naitalang nawawala. Samantala, 44 na mangingisda ang na-rescue. Nakita sila sa Pacific Ocean, 300 nautical miles silangan ng Mati, Davao Oriental. At sa ngayon, may 14 na nakitang patay. Bukod pa ito doon sa mga pinaghahanap. Ayon sa task force na binuo ng PCG at ng lokal na pamahalaan, tutulong na sa paghahanap sa mga nawawalang mangingisda ang P-3 Orion aircraft ng US Navy na dumating na sa Villamor Air Base. Ayon sa NDRRMC, nakasentro ang search and rescue operation sa pagitan ng Palau Republic at Eastern Mindanao at sa karagatan malapit sa Indonesia. Pinag-aaralan naman ng mga otoridad kung paano matutulungan ang mga pamilyang namatayan, pati na yung mga kaanak ng mga nawawala pa rin. Sa pangisda lang kasi sila umaasa. Yan muna ang latest mula dito sa General Santos City. Jennifer Solis, nagbabalita, Pilipinas.